Ay ba kita katalik sa sa inyo? Okay. Oh, happy birthday oh, Happy birthday, oh, birthday. Oh, birthday. Okay, now, please, Wish wish Wish, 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 wish okay? kindi ka'y pagkasundan ni Eljon. Kalapat si Ana, kalapat si Ana. Iya, baby harap iskalapat si Ana, kalapat si ang nagmiliyaryo sa mga tapos nun? Iyan yung gusto mo ang na sila. Kalapat si Ana, yun baby, yun dapat si Eljon. Kalapat na higit kailan Ito? inaakit ito? Isko? Iginuupi yun, Dali! Tanggalin mo ito. Tanggalin baby. Tangkalin mo. At tayo magpunta sa pilya mo. Lumayukan at mahabayan. go go Mama, yeah. mamaya yeah. mamaya yeah. one two three go la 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 Ay, nan, nan, nan. Oh, ano kaya <laughs> na yung oh, kaineta na lahat kain lahat pero may na si tumnyang nagbibigay nagpunta kasi kaya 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 tumnyang kaya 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 kaya